Isa sa mga bilin ng yumaong Comedy King na si Dolphy sa lahat ng kanyang mga anak ay huwag magkagulo at mag-away-away. Ikinwento ng isa sa mga anak ni Dolphy na si Eric Quizon kung paano nila inayos at pinaghati-hatian ang mga naiwang kayamanan ng kanilang namayapang ama. Ayon sa aktor at direktor, maayos ang naging usapan tungkol sa mga ari-arian ng King of Comedy at ang pagdidistribute nito sa 18 magkakapatid. "When my dad died, I was asked to take over, so ako yung parang executor ng estate," simulang pagbabahagi ni Eric sa panayam ni Ogie Diaz na napapanood sa YouTube channel nito. "Ang nangyari kasi sa amin, we took the extrajudicial process instead of yung last will and testament. Sa last will and testament kasi simple lang ang sinabi ng daddy ko, I want equal sharing for everyone, so, we thought that it would be easier to do the extrajudicial since ang wishes naman ng daddy ko ay pare-pareho," lahad pa ng actor-producer. Aniya, naayos na raw ng tatay nila ang lahat ng kailangang asikasuhin bago pa ito pumanaw kasabay ng isang mahalagang habilin para sa 18 niyang anak. "Noong nalaman niya na may sakit siya, ang ginawa niya na, binigyan niya na kami lahat, that's why noong dumating yung last few months before he died may mga natira na lang na mga properties tapos yun na lang ang pinaghati-hatian, pagbabahagi ni Eric. Patuloy pa niya, "May kanya-kanyang mga ideya yang mga yan, however ang pinag-aanuhan namin kasi bago mamatay ang daddy ko sinabi sa amin, ayaw kong mag-aaway kayo lahat ah. So, kumbaga parang tumatak sa isip namin, nyo na, basta pag may problema ayusin mo yan, ayusin nyo yan," sabi pa ni Eric, "We managed to agree on everything that is laid upon us." Natanong din ni Ogie kay Eric kung may pagkakataon bang may pasaway sa kanyang mga kapatid, pasaway in the sense when they need something or kailangan na kailangan, nagiging pasaway sila, nagiging makulit. "Basta kapag may kailangan, sabihan niyo lang ako kasi madali naman gawa ng paraan yun, pwede naman mag-advance eh," sabi Eric. "There are times na minsan sobra-sobra yung hingi, sabi ko, oh hinay-hinay muna, unfair sa mga ibang heirs, so, naiintindihan naman nila," paliwanag pa ng aktor. Sa sobrang naging abala ni Eric Quizon sa trabaho, lalo na sa pagiging executor sa naiwang properties ng amang si Dolphy Vera Quizon ay inaming hindi na niya naisip magkaroon ng pamilya.
4 na taon na lang ay mai-enjoy na ni Eric ang 20% discount bilang senior citizen. Natanong ni Ogie Diaz si Eric sa one-on-one interview niya sa YouTube channel nitong Ogie Diaz Inspires na mayroon ng 1.7 million views kung choice ba ng director, actor, producer na hindi siya mag-anak. To be honest, it came to a point na I wanted to do surrogacy, kasi kapag surrogacy iniisip ko less problema, baby lang ang iisipin ko. However, ang nangyari kasi my dad died, so I was asked to take over. Ako yung parang executor ng estate. If you notice, hindi ako masyadong lumalabas kasi nga inilagay ko yung time ko sa pag-handle ng estate, paliwanag ni Eric. Nabanggit pa niya na kahit siya ang administrator o namamahala ay hindi siya ang nagde-decide kundi manggagaling ito sa kanilang 18 children na naiwan ni Dolphy. Mabalik tayo sa hindi pagkakaroon ng anak ni Eric, tanong ni Ogie, dahil sa task mo ay hindi mo na nabigyan ng chance ang sarili mo? Oo nga, ni isa wala ako, pero alam mo anong nangyari, instantly para akong biglang naging tatay kasi I accepted this work now with Net25 as a talent head of Star Center, instantly mayroon akong 32 kids. Naiintindihan ko na kung paano maging stage father, alam ko na yung feeling na kapag nagpe-perform sila kinakabahan ako, parang anak mo eh, paliwanag ng aktor. Sabi pa niya, so, yes I must admit na because of that, daming work, hindi ko na naisip yun na magkaroon ng anak, siguro I was not meant to have my own but to adopt new kids. Aminadong walang background sa paghahandle ng talent si Eric, pero humihingi siya ng payo sa mga kilalang talent managers tulad ni na Miss Delor Guevara na manager niya, Miss June Rufino na manager ni Luis Manzano at iba pa, Shirley Kwan na manager ni Bea Alonzo at si Ogie na maraming experiences na sa pagmamanage ng mga kilalang artista tulad ni na Vice Ganda, Liza Soberano at Aiko Melendez. Nakikita ko kung paano kayo mag-handle ng talents and never in my wildest dreams na iniisip ko na mag-handle ako ng talents, sabi ni Eric. Pero sa kabilang banda ay naisip din niyang magtayo ng school or summer program workshops with the help of his friends from the industry. At sa 32 kids ay inamin ni Eric na hindi maiwasang may favoritism, but I give them equal opportunity, gusto ko lahat sila magkaroon ng purpose, magkaroon ng drive, i-instill ko yun sa kanila. Natawa si Eric sa tanong ni Ogie kung anong klaseng favorite ang sinasabi ni Eric. Mayroon akong favorite dahil sa itsura or nagagandahan ako sa kanya or she reminds me of someone close to me, meron isa kamukha talaga ng naging partner ko na alaga mo, ha, ha, ha. Si Aiko, tanong ni Ogie, inamin ni Eric na plinano niyang ligawan si Aiko ang kaso naisip niya na 9 years ang agwat ng edad nila.
Naging close kami kasi naging magka-love team kami. There was a time na parang meron at nagkita pa kami sa Hong Kong pero nakita ko yung age difference namin at naisip ko na parang pedophile naman ang dating ko. Pero naging magkaibigan kami na to the point na hindi namin nilalagyan ng mali siya yung closeness namin na hihiga ako sa lap niya at hihiga rin siya sa lap ko, kwento ni Eric. Sa kasalukuyan ay tanggap na ni Eric na magiging mag-isa siya sa buhay dahil sanay siyang maging independent. Hindi ako sanay na may kasama sa bahay, gusto ko yung mag-isa. Meron ako ganun factors kaya siguro ganyan, wala akong mental health issue, pagtatapos ni Eric. Hanggang dito na lang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito, paki-comment sa ibaba.